Ito ang nangyari sa isang lugar. Ang lugar ay El Salvador. Kinalbo at kinulong ang mga tao. Pero bakit? Tara, alamin natin. Kamusta mga ka-info? Pag-usapan natin ngayon ang isang dramatic na pagbabago. Ito ang El Salvador. Para mas malinaw, ang El Salvador ay buong bansa, habang ang San Salvador naman ay kanilang capital city, parang Pilipinas at Maynila. Isang maliit na bansa sa Central America na matatagpuan sa pagitan ng Guatemala at Honduras. Dati itong tinaguriang Murder Capital of the World. Pero ngayon, aba, ang dating war zone ngayon parang Switzerland ng Latin America sa linis, kaayusan at katahimikan. Ngayong 2025, hindi mo makikilala ang El Salvador. Tahimik na ang mga kalsada, ligtas ang bawat kanto at mga pamilya. Malaya na rin nakakapasyal ang mga kabataan. Mas pinipiling mag-aral kaysa magtago sa takot. Ang turismo ay bumabangon at ang ekonomiya ay unti-unting sumisigla. Balikan natin ang madilim na nakaraan ng El Salvador. Noong Marso 2022, nag-peak ang karahasan. 87 na katao ang pinapatay sa loob ng 3 araw lamang. Isa sa pinakamalalang surge sa kanilang kasaysayan. Noong 2015, naitala ang pinakamataas na murder rate sa kasaysayan ng El Salvador. 106 na kaso ng pagpatay sa bawat 100,000 na katao. Para mas malinaw, isipin nyo na lang, kung may 1 milyong kayong populasyon, halos 1,000 katao ang pinapatay kada taon. At hindi ito dahil sa natural na sakuna o aksidente. Ito ay dahil sa karahasan na dala ng mga gang. Literal na parang may maliit na gera sa bawat barangay, araw-araw. Ang mga tao natutulog na may kaba. Ang mga bata lumalaki na ang normal sa kanila ay putukan, takutan at kidnapping. Sa dami ng patayan noon, nalagpasan pa ng El Salvador ang mga bansang may aktwal na digmaan, kaya hindi biro ang katagang Murder Capital of the World. Totoo ito at hindi kwento. May dalawang gang na naghahari sa El Salvador. At ito ang isa sa pangunahing dahilan kung bakit naging delikado dahil sa matagal na presensya ng dalawang pangunahing gang, ang MS-13 Mara Salvatrucha at ang Barrio 18 o 18th Street Gang.
Ang MS-13 Mara Salvatrucha nabuo noong 1980s sa Los Angeles ng mga refugee mula sa El Salvador. Ang pangalan ay kombinasyon ng Mara o Gang, Salvatrucha, taga El Salvador, at ang 13 bilang tribute sa M, 13th letter para sa Mexican Mafia. Kilala sa pagiging brutal gamit ng machete at execution para takutin ang komunidad. At may connection din sila hanggang US, Mexico at Central America. Ang Barrio 18 naman o 18th Street Gang, isa rin sa pinakamalaking gang na dating bahagi ng Mexican Mafia. Katunggali ang MS-13 sa halos lahat ng aspeto, teritoryo, negosyo at impluwensya. Aktibo sa extortion, drug trafficking, car theft, murder for hire at illegal recruitment ng kabataan. Ang mga gang na ito ay hindi lang basta grupo ng mga pasaway. Para silang maliit na gobyerno sa mga lugar na hawak nila. May batas sila, may parusa, may tax o extortion para sa mga negosyante kapag hindi ka sumunod. Buhay mo ang kapalit. Ayon sa ilang ulat, halos 60,000 gang member ang aktibo sa bansa bago ang crackdown. At libo-libo sa kanila ay nasa kulungan, ngunit patuloy pa ring namumuno mula sa loob ng selda. Sino si Nayib Bukele? Si Nayib Armando Bukele ay pinanganak noong July 24, 1981 sa San Salvador, negosyante at dating mayor. Noong Hunyo 2019, nanumpa siya na pangulo sa edad ng 37 taon at may mensahe na Time for Change. Ang unang hakbang ni President Bukele, Territorial Control Plan 2019 hanggang 2021. Pagsapit ng Hunyo 20, 2019, inilunsad ni Bukele ang Territorial Control Plan, isang programa para palakasin ang seguridad. Sa unang buwan pa lang ng July 2019, bumagsak na ang murder rate sa kalsada. 154 na lang ang naitala. O halos kalahati ang nabawas sa murder rate. Noong Marso 2022, nagkaroon ng massive crackdown. Nagdeklara ng state of exception ang gobyerno, suspension ng ilang karapatan at nagsimula ang war on gang. Mahigit 85,000 ang naaresto hanggang Marso 2025. Pinatayo din niya ang CECOT Prison noong Enero 2023 na may kapasidad na 40,000 ang katao na pwede ikulong o magkasya.
Since then, about 64,000.
Ang resulta ng hakbang ni Bukele ay mula 1,147 homicide noong 2021, bumaba na lang ito ng 496 noong 2022. At tuluyang din bumaba na mahigit 50% sa 2023. At simula nang umupo si Bukele, mula sa murder capital, naging isa sa pinakaligtas sa Amerika. Si Bukele ay tinagurian bilang World Coolest Dictator. May 85% na approval rating noong re-election ng June 1, 2024. Bagamat kinundena ng mga right groups ang tactics niya, arbitrary arrest, human rights violation, milyon-milyong panalo pa rin dahil para sa kanila, safety over everything. Tayo, game ba tayo sa ganitong klase ng pagbabago? I-comment, like, share at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang stories na inspiring from around the world. Ito ang kwento ng El Salvador, proof that change is possible. Mabuhay!